Yun, isang maganda, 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 maganda at gwapo po kayo ngayong umaga yan. Ngayon po ay uh, uh, September nineteen. Ah, oo, tama. Ah, twenty na pala. Kung hindi ako nagkakamali sa bayaran ng mga utang. Oh, kailangan natin rumakit. So, nandito tayo ngayon sa vulcanizing shop kung saan tayo umi-extra ng ating mga pang-araw-araw na pangangailangan. Siyempre, kasama natin ang mga gwapong-gwapong mga tauhan dito. Ayan, si James Corbin na nasa aking likuran. Oh, nandiyan nga siya. At saka si Kimpoy na may-ari <laughs> ng itong shop. Siyempre, ang mga extra na sila Iyong Askilon at si Tisoy. Siyempre, si Bul... Mali, si Jason Toquero pala yan. At saka si Elmer Toquero Lairo na yan. Magandang magandang umaga po sa ating lahat yan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ay! Bago ang lahat. Siyempre, isa-shoutout ko muna si Jenny, uh, N J uh, Cabrera Moreno, tsaka si Maricel Cabrera. Oh, tsaka si ano, si L G Marpi Academia na palagi nag-share ng aking mga video at saka dun rin po sa lahat ng mga uh, Cabrera na sumusuporta sa akin. Kaya mabuhay kayong lahat yan. At maraming maraming salamat dahil sa inyong mga suporta yan. Joke lang. <laughs> Ayan. Kape tayo. Lalamig na yung kape. Boy, yung kape mo, boy, lalamig na.
Ang sayang po pera ko sa ano nahulog.
Bakit? Nahulog? Ano?
Hindi sa may pila ng tricycle.
Kagahapon, pag alis pa lang natin?
Hmm, pagsarado.
Ay, pagsarado. Baka hindi doon.
Hindi, pagbigay na sana ni Pipo ng ate.
Sayang naman yun. Pinaghirapan yun eh.
Paano one twenty-six eh. Ay, two twenty-six yun kasi yung isang daan binigay ko nga dito kay nanay kasi ano nga, eh, nabunan ni kay Bibit ng ulo ko wala ko ano.
Yung utang. Ay, oo. Buti na ibigay mo na yung ano, hulog sa Bombay.
Ano sa mga putang ina ko. Pabalik ako din sa may ano eh, tapos ko, eh akala ko ulan, eh pag kukunin ko ng ano, sa tindahan, wala na.